Sa nakaraang kwento natin ay ipinaliwanag ni Jokjang na mayroon siyang hinahanap na tao, at sa pagpapatuloy ng kwento. Malapit na nilang harapin ang Bak Gangbuk, at kailangan nila ng lakas upang makayanan yon. Nais ni Jokjang na humingi ng tulong sa mga tagalabas, at walang ibang mas karapat-dapat kaysa kay Shinjian Yuyahan, ang taong minsang nagkaisa sa buong Gangbuk. Ang layunin ni Jokjang sa pagdadala kina Jian sa lugar na iyon ay upang hanapin si Yuyahan. Ngunit dahil sa dami ng tao sa paligid, hindi nila alam kung saan magsisimula. Gayunman, narinig ni Jokjang na madalas magpunta si Yuyahan sa parke upang mag-ehersisyo kasama ang kanyang mga aso. Ayon sa kanya, ang taong minsang nagkaisa ng Gangbuk ay siguradong maraming kaaway, kaya hindi ito madaling lumantad sa publiko. Ngunit may simpleng dahilan kung bakit siya lumalabas pa rin, dahil napakalakas niya at wala siyang kinatatakutan. Maya-maya, nakita ni Jokjang si Yuyahan na nakaupo sa isang upuan habang naglalaro ng kanyang mga aso. Agad siyang lumapit ng magalang at nagpakilala, sinabing ikinagagalak niyang makilala ito. Si Yuyahan ay walang ideya kung sino ang lalaking nasa harapan niya, ngunit lihim na pinagmasdan ni Jian ang kanyang anyo. Wala itong kakaibang ipinapakita, karaniwang tao lamang sa paningin, subalit ito ang taong minsang nagbuklod sa buong Gangbuk. Patuloy na nakiusap si Jokjang kay Yuyahan na tulungan sila, ngunit matigas ang pagtanggi nito. Sinabi niyang wala siyang panahon upang makialam sa ganoong mga bagay. Hindi pa rin tumigil si Jokjang sa pangungumbinsi, kaya tiningnan siya ni Yuyahan ng diretso sa mga mata, tinawag siyang lalaking may salamin, at malamig na sinabi na marahil ay hindi niya narinig ang kanyang sinabi. Nataranta si Jokjang at agad na natahimik, hindi na nakapagsalita pa. Ramdam ni Ji Yunle ang matinding presensya ni Yuhan. Sa sandaling yon, tila nawalan siya ng hangin at hindi makakilos. Sa pakiramdam pa lamang, alam niyang siya ang taong nagkakaisa sa buong Gangbuk. Ngunit sa kasamaang palad, wala silang dahilan upang tulungan ito. Sa gitna ng tensyon, nagtanong pa si Thick Eyebrows kay Jokjang kung bakit hindi siya tumawad ng mas maaga, ngunit hindi nakasagot si Gona dahil hirap siyang huminga. Sa sandaling yon, dumating ang isang tauhan na tila habol ang hininga. Ipinahayag nitong may malaking pangyayari. Ang Bak Gangbuk ay nagsimulang umatake, pinangungunahan ng ika-11 ranggo na si Hoda. Pinamumunuan niya ang kanyang mga tauhan at sinimulan ang paglusob sa timog. Nahahati sa dalawang unit ang kanilang pag-atake at lalo pang naging mabangis matapos masakop ng Bak Gangbuk ang ilang lugar ng Seo Gangbuk. Sina Han at Sikang ay agad lumabas upang lumaban, ngunit nanatiling hindi favorable ang sitwasyon dahil sa sobrang dami ng kalaban. Wala nang ibang pagpipilian ng grupo kundi umurong, subalit biglang may humarang sa kanila. Lumitaw ang mga tauhan ng Bak Gangbuk at pinaligiran si Gona upang pigilan silang makaalis.
Ang nanguna sa kanila ay ang ika-31 ranggo ng Bak Gangbuk. Hindi inasahan ni Jokjang ang ganitong kabilis na pagkilos, lalo na't bata pa ang ipinadala ng kalaban. Agad na lumapit sina Ji Ian at Hiren upang ipagtanggol siya. Alam ni Ji Ian na kailangang ligtas si Jokjang sapagkat siya ang dapat bumalik sa base upang magplano para sa susunod na operasyon. Mabilis na sumugod ang mga tauhan ng Bak Gangbuk na tila sabik makipaglaban. Walang nagawa si Ji Yun Le kundi humarap. Muling hinugot ang espada at ginamit ang Kian Ryu swordsmanship, determinado na maprotektahan si Jokjang. Ngunit bago pa tuluyang sumiklab ang labanan, sumigaw ang pinuno ng kalaban at inutusan ang kanyang mga tauhan na huminto. Nanginginig ito sa takot, tila nakakita ng isang nilalang na hindi kayang harapin. Kasunod niyon, narinig ang mahinang yabag ng mga paa. Lumingon ang lahat, at agad nilang nakilala ang dumating, si Yuhan, na kanina pa nila inakalang umalis. Tahimik nitong sinabi kay Jokjang na tutulungan niya ito sa pagkakataong yun lamang. Ang buhok ni Yuhan ay bahagyang tumatakip sa kanyang mga mata, at ang matalim na titig ng kabilang mata ay nagdulot ng bigat sa paligid. Sa sandaling yon, muling sumagi sa kanyang isipan ang nangyari kagabi. Habang naglalakad siya kasama ang kanyang aso, tinawag siya ng isang lalaki mula sa likuran, si Son Haju. Tinawag nito ang kanyang pangalan at tinanong kung natatandaan pa siya ni Yuhan. Hindi na maalala ni Yuhan ang buong detalye, ngunit ang pag-uusap na iyon ang dahilan kung bakit siya ngayon humaharap sa Bak Gangbuk. Lubos na nagulat ang mga tauhan ng Bak Gangbuk. Hindi nila akalaing si Yuhan mismo ang kakampi ng Seo Gangbuk. Sa isang malamig at mabigat na tinig, nagsalita lamang si Yuhan ng isang salita, umalis kung ayaw nilang masaktan. Ang kanyang lakas sa kasalukuyan ay hindi na kayang sukatin. Noong gabi bago ito, nakipagkita sa kanya si Haro. Laking gulat ni Haro nang maalala pa siya ni Yuhan. Maging ang mga aso nito, lalo na ang isang tinatawag na Eden, ay masiglang lumapit at dinilaan ang kanyang mukha. Pinilit ni Haro na itigil ito, sabay sabing hindi naman sila magkamag-anak at minsan lang nagkita noong bagong taon. Noon, inakala ni Haro na si Yuhan ay mabait at mahinahon, ngunit ngayon ay ibang-iba na, tila isa ng Diyos ng mga aso. Mabilis niyang binawi ang sinabi. Nilinaw na hindi niya ito binabastos, kundi nabigla lamang siya sa pagbabago. Tinawag siya ni Yuhan na masyado ng maingay at inutusan na sabihin na lang ang pakay. Diretsyong inamin ni Haro na humihingi siya ng tulong upang ipagtanggol ang Seo Gangbuk Middle School. Sinabi niyang sinusubukan ng Bak Gangbuk na sakupin ang kanilang teritoryo at hindi niya kayang manood na lamang habang nasasaktan ang kanyang mga kaibigan. Kaya kahit nakakahiyang aminin, napilitan siyang lumapit kay Yuhan para humingi ng tulong.
Hindi inaasahan ni Haro na agad siyang papayag ni Yuhan. Nagulat pa siya at muling nagtanong kung totoo ba yon. Walang sinabi si Yuhan, tanging tumalikod habang hawak ang kanyang asong lobo, at nagsalita ng isang dahilan, may utang siya sa ina ni Haro. Nang tanungin pa ni Haro kung bakit, tanging sagot ni Yuhan ay tanungin na lang si Jay kung gusto niyang malaman. Binigyan niya ng kondisyon si Haju. Tutulungan niya sila ngayon, ngunit pagkatapos nito, sila na ang baalang mag-ayos sa sarili nilang problema. Ngayon, tinutupad ni Yuhan ang pangako. Sa sandaling lumapit ang pinuno ng kalaban, bago pa man ito makaporma, agad niyang pinabagsak sa semento. Bumagsak ang mukha ng kalaban sa sahig, nag-iwan ng malalim na uka. Inapakan pa ni Yuhan ang ulo nito, lalong pinabaon at nagkalasog-lasog ang mga tipak ng bato. Mabilis na sumugod ang iba pang tauhan ng Bakgangbak, umaasang madadaya nila si Yuhan sa dami ng bilang. Ngunit bawat isa sa kanila ay pinabagsak niya ng walang hirap. Isa-isang natamba, hindi man lang nagawang lumapit. Ngayon ay nasaksihan mismo ni Jokjang ang tunay na lakas ni Yuhan. Akala niya ay puro chismis lamang ang mga naririnig tungkol dito, ngunit mali siya. Mas malakas pa ito kaysa sa alinmang kwento. Sa sandaling yun, dumating ang isang malaking lalaki, ang ika-20, isang ranggo ng Bakgangbak. Sumigaw ito, sinasabing wala silang karapatang labanan si Yuhan, at tatawagin niya ang kanilang hang upang humarap. Ngunit bago pa niya matapos ang sinasabi, bigla siyang iniangat at itinapon palayo ni Yuhan. Gumulong ito sa lupa, na wala ng ulirat. Iyon ang patunay ng kapangyarihan ng taong nagkakaisa sa buong Gangbuk. Kasabay ng malakas na tunog ng pagbagsak, isa-isang lumuhad ang lahat ng tauhan ng Bakgangbak. Nagmakaawa sila at humingi ng tawad, handang sumuko sa harap ng ganap na lakas ni Yuhan. Sa sandaling yon, labis ang paghanga ni Jokjang. Hindi na niya kailangang magtanong o mag-alinlangan pa. Diretso niyang sinabi na dapat ay makiisa si Yuhan sa kanila upang muling mapag-isa ang Gangbuk. Ngunit agad itong tinanggihan ni Yuhan, mariing sinabi na hindi na siya makikialam sa mga problema nila. Walang nagawa si Jokjang kundi humingi ng paumanhin. Samantala, sa kabilang panig, nakatanggap ng tawag si Daniel ng Bakgangbak. Nabigla siya nang marinig ang kanyang pangalan, at habang lumilingon, isang tauhan ang tumatakbong papalapit dala ang masamang balita, isa na namang malaking problema ang sumiklab. Muling nagpakita si Yoan. Nang salakayin ng top 11 ang timog, bigla itong dumating at iniligtas ang kanilang hanay. Hindi man nila direktang nakalaban si Yuhan, agad silang natalo sa isang iglap. Sa pagkakataong yon, sinamantala ng Seo Gangbuk ang puwang at muling umatake, nabawi ang lahat ng mga teritoryong dating nawala sa kanila.
Ang sitwasyon ay lumampas na sa kontrol ng sinuman. Habang ang mga tauhan ay kinakabahan at nagmamadaling kumilos, nanatiling kalmado si Daniel sapagkat alam niyang inaasahan na ito ng kanyang pinuno, si Jojun. Wala na siyang dapat gawin kundi tanungin kung ano ang susunod na hakbang. Sa loob ng kotse, tahimik na nakaupo si Jojun, nakatitig sa labas na parabang malalim sa pag-iisip. Ilang sandali pa, napamura siya, sinabing isa lamang itong pag-aaksaya ng oras. Inakala ni Daniel na ang galit ng kanyang amo ay nakatuon kina Kim Suyen at Yoan, ngunit iba ang tinutukoy ni Jojun. Pagkatapos ay iniutos niyang baguhin ang plano at ipagtanggol muna ng kanilang grupo ang kasalukuyang posisyon. Sumunod agad si Daniel at ipinahayag na susundin niya ang utos. Habang abala sila, lumapit ang isang tauhan at iniulat na may dumating na panauhin mula sa Seo Gangbuk. Nagtanong si Daniel kung sino ito, at saglit na nag-atubili ang tauhan bago sabihin na si Jang Ji-hyun, ang Jokjang ng Seo Gangbuk, ang dumating. Pawis na pawis at kinakabahan ang Kao Irangona, ngunit nagawa pa rin niyang magsalita at magpakilala ng may paggalang bilang kinatawan ng Seo Gangbuk. Bago ang pagpupulong, tinanong ni Sik Kang ang Jokjang kung dapat ba silang magmungkahi ng tigil putukan. Bagaman nanginginig at kabado, sumang-ayon ang Jokjang. Sa kabila ng pagligtas ni Yuhan mula sa una nilang krisis, hindi pa rin ito sapat upang maibalik ang balanse sa Seo Gangbuk. Alam ni Sik Kang na ang ugat ng problema ay ang malaking agwat sa kakayahan. Gayunman, muling niyang tinanong kung tatanggapin kaya ng kalaban ang tigil putukan, dahil sa totoo lang, hindi pantay ang antas ng kanilang mga puwersa, ang isa ay malakas, samantalang sila ay halos walang laban. Sa sandaling yon, wala nang ibang mapagpipilian ang Jokjang. Mabuti na lamang at may isa sa kanilang hanay na kilala sa matalas na pag-iisip, si Yahan. Nagmungkahi ito ng plano, ipinayo niyang gamitin nila ang pangalan ni Yuhan. Kahit na tumutulong lamang si Yuhan sa kanila ng minsanan. Sila lamang ang nakakaalam nito, ang kabilang panig ay walang ideya. Kung ipapakalat nila ang balitang tuluyang kumampi si Yuhan sa kanila, tiyak na manginginig sa takot ang kalaban dahil sino mang lalaban sa Seo Gangbuk ay kailangang harapin din ang lakas ni Yuhan. Sa ganitong paraan, mapipilitan ang kabilang panig na pumayag sa tigil putukan. Bagaman sugatan at may hiwa sa labi, nanatiling tiwala at kalmado si Yahan. Malinaw ang kumpiyansa niya sa sariling plano. Tulad ng inaasahan, ang taong may matalas na isipan ay nagsasalita ng may bigat at direksyon. Pagkatapos ay tinanong niya ang Jokjang kung ano ang plano nila pagkatapos makamit ang kasunduan.
Itinaas ng Jokjang ang kanyang salamin at sagot niya, iyon ay magiging panahon ng pagsasanay. Ayon sa kanya, masyado pang mahina ang kanilang puwersa kumpara sa Hilaga. Kaya sa panahon ng tigil putukan, magsasagawa sila ng matinding pagsasanay upang palakasin ang bawat miyembro ng kanlurang pamunuan. Sa loob ng 2 buwan, dapat ay sapat na silang malakas upang mapantayan at talunin ang Hilaga. Samantala, muling kinumpronte ni Daniel ang Jokjang, tinatanong kung humihingi sila ng tigil putukan dahil lamang sa tulong ni Yohan Se. Kumpirmado ang sagot, oo, dahil alam nilang hindi basta-basta ang lakas ni Yohan. Nakasisiguro silang kahit ang hilagang puwersa ay mangingiming harapin siya. Ngunit sa halip na matakot, ngumiti si Daniel at mariing nagsalita. Alam nila ang lakas ni Yohan Se, at matagal na nilang pinaghandaan ito. Hindi sila nagtatago dahil sa takot, kundi dahil may nakahandang paraan upang labanan siya. Namutla ang Kao Iringgona sa mga salitang yun at napaisip kung baka isang patibong lamang ito. Muling nagtanong si Daniel kung dapat na ba nilang dakpin ngayon ang kanilang gona at sabay salakayin ang kanluran. Sa sandaling yon, dumilat si Jojun sa loob ng kotse at nagsalita sa mabigat na tinig. Hanggang dito na lang muna mga bossing. Kung gusto mong subaybayan ang kwentong ito, mag-like, comment, at subscribe at i-hit mo na rin ang notification bell para ikaw ang unang makapanood pag may bago tayong upload. Kita-kits sa susunod mga boss.